Naririto na naman po tayo sa isa na namang kwento mula sa Sementadong Kalsada. Kung magugustuhan nyo ang ating kwento ngayon, huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share at mag-notify para sa mga bagong kwento. Atin na pong simulan. Sa isang kanto ng sementadong kalsada, may isang babae na nagngangalang Aling Bebeng. Siya ay may-ari ng isang munting sari-sari store na puno ng mga paninda na kanyang ibinibenta. Sa umpisa, ang kanyang mga bilihin ay may makatarungang presyo at siya mismo ay mapagbigay at maaalalahanin sa kanyang mga customer. Kaya naman araw-araw ay nagtutungo sa kanyang tindahan ang mga tao mula pa sa iba't ibang barangay upang bumili ng kanilang pangangailangan. Ngunit habang tumatagal, unti-unti na ngang pumasok sa kokote niya ang tagumpay ng kanyang negosyo. Dala ng pagiging kilala, napasobra na nga ang kanyang kumpiyansa at unti-unting nagbabago ang kanyang ugali. Sa bawat buwan na lumilipas, pinatataas niya ng kaunti ang presyo ng kanyang mga paninda. Hindi ito napansin ng mga tao sa simula. Ngunit sa tuwing may bibili, unti-unting napapansin ang pagtaas ng presyo. Isang araw, sa pagtungtong ng isang customer sa kanyang tindahan, napansin niyang ang presyo ng mga paninda ay doble na kaysa dati. Aling Bebeng, bakit ang mahal na ng mga bilihin dito? Dati-rati ay mura lang to ah. Tanong ng customer na may halong pagtataka sa boses. Ngunit sa halip na pakinggan ang hinaing ng customer, inirapan lang ito ni Aling Bebeng at mariing na sinabing, "Kung ayaw mong bumili, umalis ka na." Hindi napigilan ng customer ang kanyang pagtataka sa asal ni Aling Bebeng, kaya't umalis na lamang ito. At ito na nga ang simula ng kalbaryo ni Aling Bebeng. Ipinagpatuloy niya kasi ang ganitong pag-uugali dahil kampante siya sa kanyang kasikatan na may bibili pa rin ng kanyang paninda. Ito na nga ang naging dahilan ng unti-unting pagkalugmok ng sari-sari store ni Aling Bebeng. Dahil sa pagiging sakim at mapagmalaki, unti-unting nawala ang mga customer hanggang sa wala na ngang natira. Nang muling buksan ang tindahan at ibalik niya sa dating presyo ang kanyang mga paninda, wala na ring pumansin dito. Sa huli, napilitang isara na nga ni Aling Bebeng ang kanyang tindahan dahil wala nang gustong bumili sa kanya.
At dito na po natatapos ang ating kwento ngayon. Huwag pong kalimutan mag-subscribe para po sa panibagong mga kwento mula sa Sementadong Kalsada.